Yan mga katropa, ang ating uh, pang three days diet. Pang three days diet mga katropa. Ito ang ating palaman mga katropa. Lettuce. Nakain ba kayo nito mga katropa? Pang three days nating diet mga katropa. Dalawang slice lang siya. Lagyan natin ng mayonnaise mga katropa. Lagyan din natin ito mga katropa. Ladies choice. Yan mga katropa, pwede na pang diet. Yan katropa. Sa gusto rin mag-diet mga katropa, kasi talaga ako tumataba na ako, kailangan natin mag-diet. Napakasarap na diet ito mga katropa. So tropa, kain tayo. Ito na po yung kain natin. Bukas na po ulit tayo kakain. Pang three days nating diet mga katropa. Sarap mga katropa. Mga katropa, kain tayo. Wow, sarap mga katropa. Yan lang, pagkain natin mga katropa. At thank you for watching. Follow, follow and share mga katropa. Maraming maraming salamat. Siyempre, huwag mawawala yung Selecta Milk Fortified. Yan. Ah, sa pagda-diet, kailangan meron ito mga tropa. Para may lakas at energy ang katawan mo. So, malaki kasi yan. Ang dami na niyan. Kaya tama lang yan mga tropa. Yan mga tropa. God bless. Inom tayo mga katropa. Thank you so much.